Maraming nagsasabi bakit daw mas mataas ang sahod ng foreman kumpara sa ibang skilled laborer sa construction. Gayong pautos-utos lang daw at pamando-mando ang gawa ni foreman. Hindi naman sa walang ginagawa ang mga foreman. Ang mga foreman kasi ay parehang mga supervisor. Isa sa trabaho ni foreman ay siguraduhin na maayos ang mga gawa ng mga manggagawa. Sinisigurado niya na magagawa ng maayos ang nasa plano. Sa madaling salita, si foreman ay kanang kamay ni engineer. Sa mga hindi pa nakakaalam, hindi basta-basta pwede maging foreman dahil nangangailangan niya ng mataas na kaalaman. Isa sa katangian ng foreman ay dapat marunong siyang magbasa ng plano. Dahil nga si foreman ay kanang kamay ni engineer, sa kanya inaasa ni engineer ang mga gagawin base sa plano kapag ka si engineer ay missing in action. Kaya mataas ang sahod ng mga foreman, hindi lang yan basta marunong magbasa ng plano. Marunong din yan gumawa sa mismong construction. Dahil bago ka maging foreman, dapat highly skilled laborer ka din. At dapat alam mo lahat, kumbaga ikaw ay all around. Mula sa plumbing, electrical, plastering, at kung ano-ano pa ay dapat alam mo. Isa pa dahil dalawa ang asawa ni foreman. Ang mason ay isa sa pinakaimportanteng manggagawa sa konstruksyon. Dahil kapag ka walang mason, mahihirapang magtayo ng mga bahay at gusali na yari sa bato at semento. Hindi basta-basta ang pagiging mason. Hindi porket marunong ka mag-asintada at palitada ay mason ka na. Ang isa sa katangian ng isang pagiging mason ay magaling yan sa sukat at sa kalkulasyon. Dahil kung hindi ka marunong sa sukat at kalkulasyon, siguradong papalya ang proyekto. At kung gusto mong maging isang mason ay dapat marunong kang mag-layout. At dapat alam mo kung paano sisimulan ang isang proyekto at paano ito tatapusin. Marami nang nagtangka at tinatawag ang kanilang sarili na mga mason, ngunit kulang na kulang pa ang kaalaman. Hindi naman porket nag-labor ka ng ilang taon ay pwede ka nang magmason. Nangangailangan ng malawak na kaalaman at katalinuhan ang pagiging mason, kaya hindi yan basta-basta. Nangangailangan din ng malakas na pangangatawan ang pagiging mason dahil sa bigat ng trabaho. Ngunit sa kasamaang palad, minamaliit ang mga manggagawa nating mason at napakaliit pa rin ng sweldo kahit na napakahirap at kinakailangan ng talino ang pagmamason. Ang isa pa dyan ay pogi din ang mga mason. Ang pagiging labor o helper sa konstruksyon ay isa sa pinakamahirap na trabaho. At ito din ang pinakaminamaliit ng karamihan dahil ang pumapasok lang daw na labor o helper ay yung mga walang pinag-aralan. Ngunit ang pagiging labor ay isa sa pundasyon ng konstruksyon dahil ang mga labor na yan ang kadalasang gumagawa ng pinakamahihirap at delikadong trabaho sa konstruksyon. Napakahalaga at napakalaking tulong ng isang labor dahil kung wala ang mga labor, ang ating mga skilled workers ay masosobrahan sa pagod at hindi ganoon magiging masyadong epektibo ang kanilang magiging trabaho. Bukod sa magiging mabagal na ay mawawala din sila sa konsentrasyon dahil sa pagod. Napakahirap maging labor bukod sa ikaw na palagi ang babad sa init, nasa iyo pa ang mabibigat na trabaho, gaya ng pagbubuhat. At hindi porket labor lang ay wala ng utak dahil kung walang utak ang labor, ang kanyang trabaho ay magiging palpak. Kaya ang mga labor ay may talino din yan. Sa kasamaang palad, ang mga labor ang pinakamaliit na sweldo sa konstruksyon. Magkagayon pa man, ang mga labor bukod sa mga pogi na ay naggagandahan pa ang katawan ng mga yan dahil sila ang tinaguriang bench body ng konstruksyon. Ang pintor ang isa sa pinakamahalagang manggagawa sa konstruksyon. Sila ang tinaguriang finishing worker. Sila ang nagbibigay ng kulay at buhay sa mga gusali at sa ating mga kabahayan. Hindi po pwede basta-basta lang maging pintor. Hindi porket marunong ka nang magpahid ng pintura ay pintor ka na. Hindi yun ganoon.
Kung gusto mong maging pintor, kailangan mo munang pag-aralan ang mga uri ng pintura at kung saan ito nararapat na ipahid. Dapat kabisado mo ang kulay at dapat marunong ka rin magtimpla at kumopya ng mga kulay. Lalo na't walang mabili na ganong kulay sa mga tindahan, mauobliga kang gumawa ng kombinasyon ng kulay para lang magaya ang hiling na kulay. At hindi lang pagpahid ng pintura ang alam ng pintor, dahil yung mga pintor na yan ay nagmamasilya din yan, kaya dapat matutunan mo rin magmasilya. At isa pa, marunong din yan sa kalkulasyon para malaman nila kung ilan ang magagamit na pintura sa kanilang mga proyekto. At dapat ikaw ay may pagka-artistiko para alam mo kung ano ang nararapat na kulay base sa uri at disenyo ng isang bahay. Ngunit sa kabila ng husay ng mga pintor, wala pa rin sa kanilang yumayaman at ang bahay nila hanggang ngayon wala pa rin pintura. Anyari?